Mabuting buhay po mga kaibigan. Ito, i-update ko po kayo sa kalamansi po na mababa ang area. Yung pong lugar na nagtutubig. Bukod po sa nagtutubig yung kalamansi niya, ito, tinamnan po niya ng mga kalabasa. Yan po mga kaibigan. Pag po yung kalabasa na yan lumago, maiinis po yung kalamansi. Dahil may tendency po na gapangan niya yan. Yan, ito po. Malapit na niya nagapangan. Matagal po. Isa po sa ano yun na matagal. Matagal pong lumaki yung kalamansi. May tendency pa po na ito'y mamatay. Ito pong area na to. Ito medyo mataas pa po ito. Pero halos nagtutubig na din po ito. Kaya mapansin nyo po yung kalamansi, oh. Halos mamamatay na siya. Ayan po. Pakita ko po sa inyo kung bakit mahirap po magtanim ng kalamansi kapag ka po yung inyong lupa ay naiistakan ng tubig. Ito, medyo malambot na po dito. Yan. Ang ginawa po niya, pina-araro po niya yung tudling ng kalamansi. Patabon po doon sa ano, patabon po sa puno ng kalamansi. Pero kahit ganun po yung gawin natin, pagka po yung tudling ng kalamansi eh nagtutubig, kahit po patambakan natin ng lupa yan, eh hindi na rin po siya gaganda. May tendency po yan na mamatay na. Ito mga kaibigan, ito po yung kalamunding, oh. Ito. Hindi po niya kilala, kaya nakakalaki. Ito po yung talagang kalamansi. So dapat po ito tinatanggal. Ang mabilis po na pantrace kung kalamansi ba o hindi, amuyin nyo po siya. Dahil iba po yung amoy niya doon sa talagang kalamansi. Mas matapang po yung amoy ng kalamunding sa kalamansi po.
Bali, pormero pa lang po ng buwan ng September ngayon. Nasa September 9 po ata tayo ngayon. Pero tingnan nyo po yung lupa niya, oh. Pakita ko po sa inyo. Ayan po mga kaibigan, no? Halos lumubog na po yung paa ko sa tubig. Kaya tingnan nyo po yung kalamansi niya. Ayan, oh. Halos ayaw na pong lumaki. Yung andito po namatay na. Yan. Nagtutubig po ito mga kaibigan. Pag po nagsunod-sunod pa ang ulan, wala na ito, mamatay na po ito. Yan po, oh. Tutubig siya mga kaibigan. Pansinin niyo po itong portion na ito. Bungi-bungi na siya. Ibig sabihin po yung lugar na to, iniistakan po ng tubig. Ayan, oh. Kaya ayaw pong gumanda ng kalamansi. Yung gawi po doon, hindi siya naistakan. Kaya po maganda yung kalamansi niya. Ibig sabihin, mataas po yun doon. Pababa po dito yung tubig. Padiretso po siya doon. Kaya po, kahit po harangan natin itong ganyan, kakatas at kakatas po yung tubig niyan, mga kaibigan. Kahit sa ulan lang po ito, nag-ano po ito, nagtutubig. Kaya kung ganito po yung lupa nyo, kahit ano po ang gawin nyo, kahit lagyan nyo pong taasan nyo yung may puno na yan, hindi rin po gaganda yung kalamansi. Mabuhay man po siya ngayon. Ang mahirap po dyan pagdating ng tag-araw, pag nagpatubig ka. Kasi pag pinatubigan mo po yan ng tag-araw, hindi naman aakyat yung tubig doon. Kasi mataas siya. Hindi rin po sisipsip ng lamig yung kalamansi. Maninilaw din po siya, mamamatay din siya. Ganyan po ang mahirap pagka yung inyong lupa eh ganitong mababa. Lalo na kung itatanim po natin eh kalamansi na malaki po ang puhunan, mahirap po. Kaya kailangan kung bibili po tayo ng lupa, eh siguraduhin po natin na yung pong ating lupang mabibili eh tama doon sa gusto nating itanim. Yan, naninilaw na po siya. Pansinin niyo po. Pag nag-araw po ito at nagtindi po ang init ng araw, malalagas po yung dahon niyan. And then mamamatay na po siya. Ayan po yan.
Bali, pangatlong araw na po ngayon na hindi umuulan. Pero malalim pa rin po yung tubig niya. Yan. Abangan nyo po yung mga susunod kong video. Ito, medyo buhay pa po ito. Yung andun po, halos namatay na sa area po na yan. Dahil talagang sobrang baba po dyan. Ayan po. May mga ilang puno po na namatay na. Iba naman po naninilaw. Kaya yun po yung sinasabi natin na kung hindi po natin alam yung pong pagkakalamansi, eh magtanong po tayo dun sa nakakaalam. Kasi kami pong mga kalamansi farmers, eh, sa tagal po namin na nagkakalamansi, alam na po namin kung anong lupa ang kabi sa kalamansi. Yan. Ayaw naman din po ng kalamansi yung walang deep well, walang source of water, kasi pag nagtagaraw, eh, hindi rin po matutubigan. Ito, namatay na po. Yan, nagigitlog na po yung suso. Palatandaan po yan na nagtutubig ang lupa. Hintayin nyo po yung susunod kong video para po dito sa lupa na ito. May tendency po na masayang lang yung kanyang pinaghirapan, yung pagod, yung puhunan, dahil po sa ganitong sitwasyon po ng lupa, mga kaibigan. Kasi ito pong lupa na ito, yung mga katas po niyang mga malalaking kalamansi na yan, dito po bumababa lahat yan. Kaya po talaga nagtutubig siya. Yung mataas po na portion niya, ito. Ito po sa gawin na to. Ito medyo mataas na po dito sa portion po na to. Yan. Halos ito lang po yung possibility na mabuhay dyan. Ito po. Mas maluwang po yung nagtutubig niya.
Yan, ito po, pwede po mabuhay ito. Gaganda ito sa tag-araw. Kaya lang, kung mo pinatiklupan naman po niya na ganyan yan, mahirap naman po tubigan to sa tag-araw. Kasi po, mataas yung tudling ng kalamansi. Dito po kasi tatakbo yung tubig niyan. Ito, hindi po tatakbuhan yung tudling ng kalamansi. Dapat po yan, sa regular, dito po tatakbo yung tubig. Tapos yung pigil niya, nandito po sa may sa lungkaw na yan. Kaya para po sa mga ngayon pa lang magkakalamansi, kung mataas po yung inyong lupa, okay naman po yun. Kailangan lang po meron kayong source of water naman. Para pag nagtag-araw, meron po kayong pagkukuhanan. Kasi kung wala din po kayong pagkukuhanan ng tubig, hindi rin po magkiklik yung inyong kalamansi. Pagka po nagsunod-sunod ang bagyo, ulan, may tendency pa po na tumaas yung tubig dyan. Tapos bigla pong aaraw, yun, mamamatay na po yung kalamansi. Kaya mahirap po na sumugal tayo sa pagkakalamansi kung ganyan lang po. Ito, mataas na po ito. Mataas na portion. Kaya lang tinamnaman po niya ng kalabasa. Ayan. Tabunan na ng damo. Babalutin po yung kalamansi niya pag lumabong yung kalabasa na yan. Hindi naman siya mamamatay pero matagal po. Matagal po yan na lumaki. Imbis na ito po kasi small eh. Imbis na 2 taon, malaki na ito. Siguro mga 2 taon at kalahati pagka po yan ay nakulubungan ng kalabasa. Pero malaki-laking portion pa din po yung maganda niya. Yan, lahat po nung madamo na yan. Lahat po nung walang masyadong damo na yan, nagtutubig po yan. Kaya may tendency po na mamatay siya. Ito naman po yung ating sili. Siling panigang. Yan.
Yung pong ating siling Taiwan, konti na lang po at mayayari na natin siyang damuhan. Ito po yung ating siling panigang, oh, mga kaibigan. Maganda na siya, marami na pong bunga. So, hinihintay na lang po natin yung presyo. Kung tayo po ay makakatsyempo sa presyo. Yan, oh. Ganda na po siya. Mga ilang linggo pa po ito. Maganda na po yan. Yung pong ating unang dinamuhan na siling Taiwan. Ito, madamo na naman siya. Pero gagrass cutterin po namin yan. Pero malaki na po yung siling Taiwan natin, no? Dahil pong supang. Yan. Yan. Konti na lang po at mayayari na natin itong damuhan. Ito po yung una kong ibinlog na malinis na dinamuhan po namin. Pero malalaki na po yung ating sili, oh. Yan. Nakalabong na po siya. Yan. Lalabas na po siya ng bulaklak. Yan po. Basta naman po ito ay nalinis, mabilis po siyang lumaki. So, gagrass cutterin lang po namin yan. And then, papaararo po ulit natin sa kalabaw. Diretso gambol na po siya. Yan. Kita na po yung sili, oh. Kaya lang medyo madamo po talaga, mga kaibigan. Lalo po yung tudling ng kalamansi, ayan. Pero pag yan po ay nag-grass cutter namin, bibidyo po ulit natin, mga kaibigan, para makita nyo siya. Maganda na po. Sige po, at hanggang dito na lang po ang ating video. At lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. Dito na lang po at God bless po sa inyong lahat.